Ito ang ginagawa, nilagyan na ng palaga dito. Yan, yung bubong, tinapyas tas pinalitan ng bubong na luma rin. Kaya matigas tong bubong na ito. Yan, ang ginagawa. Nagbuhos na dito ng pader kaya matatakpan na rito sa gilid hanggang doon sa taas na yan. Diretso, buhos. Bubong. Dito. Ay, nagagawa na dito construction. Bububungan na. Dito, tigas na bubong. May buhos na. Yan. Dito, natapyas lang ng konti. Ayun, si Pompom. Tingin. Tataas na. Ah, ginagawa na dito, binaklas na yan dyan. Hanggang doon sa ano. Siguro ito magiging third floor.